Dakuan muna natin itong ating mga report. Higit isang daang pamilya inilikas sa nagpapatuloy na pre-emptive evacuation sa Southern Leyte. Ayon po yan sa P C G. Ang detalye ng balitang yan ihatid ni R H twenty-nine Boy Gonzales. Boy G.
Tina Anthony, patuloy ang isinasagawang uh, pre-emptive evacuation ng Philippine Coast Guard katuwang ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office uh, at iba pang uh, lokal na ahensya sa mababang uh, lugar sa at baybaying uh, bahagi ng iba't ibang bayan sa Southern Leyte. Sa pinakahuling uh, tala ng P C G, isandaan at labintatlong pamilya o katumbas ng mahigit sa pitong daang individual na ang um, nailikas at kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center. Ayon sa P C G, layo ng uh, nabanggit na hakbang na tiyakin ang kaligtasan ng mga residente sa gitna ng patuloy na paglakas ng Bagyong Tino. Patuloy din ang anyang monitoring at pagbibigay ng humanitarian assistance ng ahensya upang matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong mamamayan. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.